So ito guys, merong bagong senatorial survey na lumabas. This time coming from Tangere, at sa kanilang survey ay nag-number one po si dating Pangulong Rodrigo Duterte. So sixty-one percent voter support ang nakuha po niya dito po sa mobile-based survey conducted from August two to four. Okay, so mobile-based po yung pong, uh, ginagawa po nitong Tangere. Uh, meron silang kinukuha from different places, uh, different demographics. Pagkatapos po, uh, yun, nilalabas po nila yung kanilang survey results. At yun na nga, nanguna si, uh, P R R D po dito. Uh, sumunod po sa kanya ay si, uh, Congressman Erwin Tulfo with fifty-eight percent. Okay, so parati pong ano eh, parating nasa taas ito pong, uh, Tulfo and of course Duterte. Diba? Noon sa isang survey naman, nung wala si P R R D ay nandoon naman si Bong Go. So mataas din po talaga. Yan po ba ay preview nung mangyayari sa twenty twenty-eight na magkakaroon po ng banggaan between, uh, Sara Duterte running for president and, uh, on the other side sa mga Tulfo ay si Idol Raffy. So yan po ang isa sa mga tinitingnan na posibilidad po ngayon, although napakalayo pa po niyan. We are, uh, still mga five years away <laughs> from that. Pero anyway, kasi po ang taas eh. Kumbaga magandang bellwether po yung mangyayari dito sa midterm election. So yun po yung number one at number two. Talagang it only goes to show yung power, yung Duterte magic at yung Tulfo magic. So number three ay si, uh, Senator Tito Sotto with fifty-two percent. Yan, yung pong buong issue sa Eat Bulaga, eh talagang umingay po ulit yung pangalan nitong si, uh, Senator Tito. Kaya po, uh, ayan, para sa mga survey, ang taas na, ang taas po niya palagi. Uh, parati siyang nasa top three doon po sa mga previous na lum-, lumalabas. Si Yorme Isko, ito po, good news, forty-seven percent ang nakuha po niya. Okay, so top four si Yorme Isko dito. And si P R R D naman, kasi hindi naman tayo sigurado kung tatakbo. Ah, syempre may edad na din si Tatay Digong. Hindi din talaga sigurado kung if he's even considering it. So it means si Yorme ay nandun, nandun sa top three nitong Tangere kung hindi mo isasama si Tatay Digong. So this is a very good sign. And hopefully makonsider po ni Yorme Isko, ah, na tumakbo bilang, ah, senador sa susunod po ng eleksyon. Kailangan pa po natin ng kanyang klase ng serbisyo sa bansa, ng kanyang leadership, ng kanyang style of politics, yung kanyang, ah, style of service. Kailangan po natin yan sa bansa. I believe masyado pang bata si Yorme Isko. He will be a great senator kung mabibigyan po ng pagkakataon. And of course, uh, as always po, I will be there one hundred percent to support yung pong kanyang kampanya if ever he decides to run for senator or kung ano man po yung takbuhin niya in the future. Okay? So yung pong kanyang mga proyekto, ngayon-ngayon pa lang po natatapos yung iba, yung malalaking projects tinatapos ni Mayora Honey, katulad po nung um, mga residences sa Pedro Gil, sa uh, San Sebastian, doon po sa may San Lazaro, tapos yung mga eskwelahan, patapos na din, yung Manila Science, Rosario Almario, yung sa Albert sa Sampaloc, so patapos na din po. So makikita po yan ng tao na ganyan yung klase ng leadership na meron si Yorme Isko. Speaking of Mayor Honey, gusto ko lang din po palang ano ah, to express my uh, uh, my con- yung my sincere uh, uh, thought, thoughts and prayers sa pamilya po ng mga Lacuna sa pagkawala po ng kanilang ama, si former Vice Mayor uh, Danny Lacuna. Uh, ako po ay nakikiramay sa kanila. Siyempre napakahirap po mawalan. Ang, ang sa akin na lang po, at least naabutan pa ni Vice Danny na maging mayor yung pong kanyang anak. Na napatunayan po na ang mga Lacuna ay hindi lamang pang Vice Mayor, kayang-kaya din maging mayor. At of course, si Vice Mayor Danny ay uh, mentor ni Yorme Isko. Walang Yorme Isko ngayon kung wala po si Vice Mayor Danny. So ako po ay nakiki, uh, nakikiramay po sa kanilang pamilya. At kay Yorme Isko na din na parang tatay itong si Vice Danny. Okay? So yun po, num- uh, top four. Number five. Um, ito, tingnan natin. Sumunod po ay si Senator Bong Go with forty-six percent at si Senator Imee, forty-six percent din. So, consistent po na nasa top five. Okay? So, merong mga lumalabas na chismis si Senador Imee, baka daw tatakbo sa local, sa Maynila. I think dito sa Senado, sure win na siya. Diba? Kahit mal- hindi siya masyadong gumasta, malaki yung chance po na siya ay mare-re-elect sa Senado. So, I don't think na, na susugal pa siya sa ibang, ibang uh, posisyon. Diyan po, sure win na. Tapos by twenty twenty-eight, nothing to lose pa siya. So, I think magsesenador si Senator Imee. And of course, Senator Bong Go, yun nga, sa mga ibang surveys, nasa top din po parate. So, ha, sigurado po sila sa kanilang mga seats sa tingin ko. Okay, sumunod, si Senator Pia Cayetano with forty percent, Senator Lito Lapid, Senator Francis Tolentino, both with thirty-seven percent. Okay, and Senator Ronald De La, De La Rosa, uh, thirty-five percent. Okay? So sila po ay uh, mga re-electionist na mataas po yung tsansa na makabalik sa sa Senado. Okay? So sila po ay uh, kasi iba iba pa rin talaga pag merong name recall eh. So sila po yung mga uh, parang uh, mas malaki yung chance na makabalik. Kaya ang sikip po pumasok sa totoo lang sa mga baguhan na mga gustong pumasok sa Senado, mahihirapan po sila. Um, ito po, natutuwa ako kasi uh, naka forty-one percent sa Tangere. Okay, so siya po ay pang ilan? Pang number seven dito po sa Tangere ay si Doc Willie Ong with uh, forty-one percent.
Okay? So hiniwalay ko si Doc Willie, gusto ko din pag-usapan. Nakasama ko siya a few weeks ago and wala sa isip niya yung politika, pero sana makonsider din po niya dahil kailangan po natin ng mga klase ni Doc Willie sa Senado, yung pong uh, talagang uh, napakalinis, napakabait, walang bahid na kahit ano, talagang gusto lang magserbisyo, tumulong, ayusin yung healthcare system sa bansa, at yan po ang kailangan natin. Kaya si Doc Willie Ong hopefully po ay Uh, ma- ma-consider niyang tumakbo po ulit. Alam ko, syempre napapagod si Doc Willie, ikot-ikot, kampanya. Pero sana wag po siyang uh, wag po siyang sumuko at uh, wag niyang sukuan yung pong milyon-milyon ng tao na tao na nagmamahal po sa kanya at uh, gusto siyang makita na magtagumpay bilang isang senador at i-represent po ang taong bayan at maging boses po para po sa pagsasaayos ng ating healthcare. Di ba? Ang dami pong problema sa healthcare ngayon. Yun na lang allowances na na dun sa mga hazard pay ng pandemic ng mga healthcare workers natin, di ba? Kailangan po natin ng isang malakas na boses ng uh, healthcare sa Senado, kalusugan. At yan po si Doc Willie Ong. And kailangan natin ng mga ganyan na, na, na maayos talaga at alam mong, di ba, parang minsan nakakasawa na din yung mga same old, same old, di ba? So, bago naman, Doc Willie Ong naman, dyan po sa Senado. And of course, si Doc Willie Ong, full support po ako dyan. Mag-iikot ako, kakan- uh, kakampanya ko kung sakaling mag-decide siya na tumakbo. Okay? So, ayun, um, ang last na lang po dun sa top thirteen, okay? Top thirteen na po natin kasi si P R R D hindi naman sigurado tatakbo eh. So more or less ito yung top twelve eh, kung hindi mo isama si Tatay Digong. Si Senator Manny Pacquiao with thirty-seven percent and si Senator Ping Lacson with thirty-five percent. Tumakbo sila nung huli election, hindi po din po sila pinalad. Pero pagbalik sa Senado, malaki po yung kanilang tsansa. Okay? thirty-seven percent kay Senator Manny, thirty-five percent kay uh, Senator Ping. So, yun po. Uh, ang hindi po nakasama dito po sa, <laughs> sa list, listahan po natin ay yung mga nandoon sa oposisyon. Yung mga nakasama po ni dating Vice President Leni Robredo. Uh, it only goes to show po na yung mga taong bayan po ay mukhang hindi na po attracted sa ganong klase ng politika. And uh, ako, I would suggest nga to Attorney Leni, try niya yung local, okay? Sa executive. Um, maybe sa Naga, doon sa Naga City, and for sure naman hindi naman sila matatalo doon. Uh, para she, she can show naman yung kanyang husay pagdating po sa executive side, okay? Managing yung isang syudad. So ako yun yung masasuggest ko sa kanila. And uh, yun nga po, eh, sa panahon ngayon, mukhang nagbabago na yung itsura ng oposisyon. So let's have to wait and see po kung ano po ang mangyayari this coming uh, twenty twenty-five midterm elections. So, pero yun po, yun pa lang po uh, sa ngayon. Eh ako po, uh, marami sa aking mga gusto ang pasok dito sa Magic twelve, kaya masaya po ako. So hopefully magtuloy-tuloy po yung ganitong trend at uh, marami pang bagong pangalang papasok, pero more or less meron pong ilan po dito na mga sigurado na eh. Ang, ang tanong na lang dyan kung tatakbo ba? Yan, si Yorme, si Doc Willie, tatakbo ba sila? Are they willing to put yung sarili nila sa ganun uli? So tingnan po natin guys. So thank you very much po. See you po sa next video po natin. Bye bye guys.